Ayan, good morning, good morning mga po. Kaya pala lumalambot yung gulong ko sa huli at gawa ng nabutas pala, natusok ng pako. Ayan, ginawa naman natin to ngayon na tayo na rin ang gagawa. Ay, pagdalhin pa natin to sa vulcanizing ay nako, magagastos na naman tayo, ay tayo na lang gagawa mga apo. Ayan, malaking bagay talaga mga apo pag mayroon kang kumpletong gamit ba para pag mayroong problema ang iyong sasakyan, mabilis mong magawa dahil mayroon kang gamit. Ayan, tiningnan ko na yan ng butas kung saan banda para madali nating malaman kung saan talaga yung kanyang butas. Ayan, ibang klase yan mga po, ang pambulkit ko. Interior lang yan ng bike at saka yung shoes glue, yun ang ginagamit ko. Okay naman kasi nasubukan ko na yan sa bisikleta ko, ginamit ko, okay naman siya. Hanggang ngayon di pa naman napaplat yung bike ko. Ay ngayon sa motor ko naman subukan. Mura lang yan yung shoes glue na yan at saka interior. Oh, may mga butas ka na mga interior, pwede mo magamit yun. Lalo na sa bike, medyo manipis. Maganda sa bike eh, kasi manipis. Pag sa motor kasi medyo makapal. Kaya kung wala kang pangbulkit, ayan gagawin mo. Yan, ganyan, bumili ka ng shoes glue. Ayan oh. At saka yung interior. Kung natapos mo ang aking video, please follow, like and share. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood dito sa aking video. Bye-bye.